Hello, hello mga kamanay, magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, mga kakumare Reels, ayan. Ito nga pala ay isang avocado mga kamanay, gagawa tayo ng D I Y na panghaplas. Ang ating gagamitin dyan ay ang buto ng avocado. At ang laman ay ating kakainin. Ito nga palang avocado ay isa sa pinakamasustansyang prutas sa na dapat nating kainin. Ayan ay maraming masus-, maraming sustansya yan mga kamanay, dahil ito ay pampababa ng bad cholesterol. Ayan, naghiwa nga ako ng tatlong pirasong avocado. Nagbukas ako, ayan. At aking hinugasan, ayan, nilagay ko sa isang mangkok, ayan. Ito nga pala ang kanyang mga sangkap, pang, mga kamanay, gagawa tayo ng D I Y na panghaplas. Kasi ito nga pala ang mga sangkap mga kamanay ng paggawa natin ng panghaplas. Olive oil, fresh virgin olive oil, isang bote na malinis, ayan, napaglagyan natin ng olive oil at saka ng mga buto ng avocado, ayan. At yan nga aking hiniwa ng mga buto ng avocado. Pwede mo rin siyang i-blender, pwede mo siyang i-grind. Ang sa akin ay ginawa ko lang paghihiwa, ayan, para mas mabilis. Ayan mga kamanay, ang ating, ang alam nyo ba mga kamanay, ang, ang buto ng avocado ay maraming benepisyo yan. Ito ay isang inflammatory, nakaka, uh, alis ng mga sakit-sakit sa ating mga kasukasuan. Ayan, yung mga namamaga-maga na ating mga daliri dyan, ang ating mga bu-, tuhod, ayan, yung mga muscle natin, ayan. Pwede mo siyang lagyan ng alcohol, olive oil, or coconut oil. Ayan mga kamanay, depende na yan sa iyong mga kamanay kung ano ang pwede mong ilagay. Ang sa akin ay isang olive oil. Tama mga kamanay, depende na yan kung ano ang iyong gustong ilagay sa buto ng avocado.
Ayan.
Ayan mga kamanay, sa akin nga ay isang olive oil na virgin olive oil. Ayan, at aking ang tinanggal din ang mga balat niyan para malinis yan tingnan. Ayan mga kamanay. O, di ba? Kaya kayo mga kamanay, para hindi tayo masyadong magastusan sa pagbibili ng mga ano diyan, mga anti-inflammatory or mga panghaplas na mga ano ito, ng mga mamahalin. Hindi na natin kailangan. Ayan mga kamanay, oh, mayroon ng remedy for uh, ano lang yan, ha, D I Y. Talagang natural na panghaplas yan, galing sa buto ng avocado. Ayan, hindi nyo ba alam mga kamanay, ayan ay aking ginagamit simula nung napanood ko yan sa isang vlogger din. Kaya ayan, pangalawang beses ko nang ginawa yan. Yung una hindi ko na i-video, ayan, dahil nga na Na obserbahan ko na talagang epektibo siya. Kaya gumawa ako sa olive oil naman yan mga kamanay. Yung una is inilagay ko yan ay isang alcohol sa isang bote. Ngayon, ayan, olive oil naman ang aking inilagay dyan sa buto ng avocado. Ayan, kaya ayan ang finished product natin mga kamanay. O, tingnan nyo, napakaganda, di ba? Ayan. O, halos kunting olive oil lang inilagay ko kasi kunti lang naman ang panghaplas niyan eh. Kaya ayan, try nyo mga kamanay.